Good morning mga kapakwan!
Drop it.
Punta ako ngayon sa aming pakwanan at walang tubig ang irigasyon, walang tubig ang gripo, walang tubig ang balon. Kaya ito, hihipit kami ng natirang tubig sa irigasyon. Tapos, pagagapangin namin dyan sa may 36. Ayan guys, andito na tayo. Dito na tayo, nakarating na after 3 hours ang tubig dito sa tapat ng pakwanan. So another bomba na naman para makapagpatubig na. Ayan, yan yung mga setup ng bomba. Ito na yung mga mag-i-spray, yung mga planters namin. Ayan, andyan si Insan Jerby. Ayan, mag-spray sila ng pang-uod. At medyo malalaki na yung mga pakwan natin. Oh. Ano na to? 25 days. Ayan, at inumpisa na nga nila mag-spray. Tapos lilibot ako dun mamaya sa kabila. Dahil dalawang banos to eh. Ito muna isang banos i-sprayan nila. Ayan, andun sila sa kabila. Tapos, andito naman ako ngayon. Ayan. Yan yung ating panibagong pakwanan. Medyo maliliit pa dito eh. 25 days itong ating mga pakwan dito. At ito na naman po guys, magpapatubig na naman. Kita nyo, inililihis nila yung mga talbos sa kanal at baka mamaya eh kainin ng mga suso. Ilang araw na itong pakwan?
Isang buwan. Isang buwan bukas. 1 month.
May mga bulaklak na siya guys, pero hindi pa ganong halata. Ayan, iniikutan namin Daddy.
Oo, wala na. Oo nga, nagpapatubig ko pero.
Malapit na magsalubong sa gitna yung mga talbos nila. Ayan, ito yung sa kabila. Punta namin. Tapos silipin daw namin yung pakwan dun sa katabing bukid namin. Ayan, binigyan nga kami ng tausi. Nagpahukay kami ng panibagong balon at yung aming dating balon eh nawawala na ng tubig. Ayan guys, update ko kayo sa susunod. Bye!